Hi mga kaibigan, mga kapatid, mga kapanalig at mga masigasig na sumusubaybay. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Biernes, nasa ikatatlong araw na tayo sa buwan ng Mayo, dalawang libo dalawampu't apat. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpupuri at pagpapasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan. Sa araw na ito, naalala ko ang kafiestahan ng dati kong parokya na kung saan ako na, uh, assign noon at uh, malaki ang ating naiambag sa parokyang iyon dahil sa pagsisikap at pagtutulungan ng komunidad. Napakagandang balikan ang napakagandang mga karanasan na kung saan ang mga tao sa mumunting Kristiyanong kapitbahayan ay talagang masigasig na nagsasabuhay ng kanilang tugon sa pananampalataya dahilan na naitayo ang isang malaking simbahan at nagkalaunan ay naging parokya, parokya ng Kadau- Kadaugan sa Krus. No? Itong pangalang ito ay isang Cebuano, isang uh, Bisaya na pangalan, Parokya sa Kadaugan sa Krus, na ibig sabihin Triumph of the Cross Parish. Happy Fiesta sa inyong lahat at uh, sana uh, maging simbolo at maging instrumento ang krus ni Kristo, yung tagumpay niya, no, sa krus, na makamit lang natin ang ating kaligtasan. Naalala ko rin yung mga taong nagpasimuno, nagpasimula ng, ng isang kapilyang itong nakasentro sa limang barangay. Lahat kayo ay idinadalangin ko na maging masigasig, tuloy-tuloy lang kayong lahat sa pagpapaunlad ng mga gawain ng mumunting Kristiyanong kapitbahayan. Happy Fiesta sa inyong lahat. At sa araw na ito ay pakinggan din natin kung ano ang mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating pagbasa. Napakagandang magsimula tayo sa ating pang-araw-araw na gawain sa mga mensahe na pinapaabot sa atin ng ating mga pagbasa. Alam ko na minsan marami tayong ginagawa, hindi man tayo makapagsimba, ngunit dahil sa tulong ng mga teknolohiya gaya lang ng cellphone, ay nakakaabot sa ating harapan mismo ang napakasimpleng pagninilay na binabahagi ko. Alam din ninyo na bilang isang pari, bilang isang uh, inatasan din sa isang ministeryo, Marami rin tayong pinagkakaabalahan, marami din tayong hinaharap na mga uh, kailangan din na matugunan. Ngunit hinahanapan ko ng paraan kung paano makapaglaan ng kahit singko minutos lang, limang minuto na pagninilay upang maibigay at maibahagi ko sa inyo ang mensaheng ito. Maraming salamat sa inyong patuloy na pag-share at uh, pakikinig sa pagninilay na ito. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo katorse, versikulo sais hanggang katorse. Ano ba ang sinasabi sa ebanghelyong ito? Sabi ni Jesus, ang sino mang humingi sa pangalan ko ay ibibigay ko. Napakaganda. Alam natin na mahal tayo ng Panginoon. Alam natin na minsan wala din tayong hinihingi pero kusang binibigay sa atin. Ang paghingi ay isang ekspresyon ng kababaang loob. Hindi lahat ng mga tao ay may kakayahang humingi. Nakakatuwa, ngunit minsan sasabihin natin na mas madali pa sa atin ang kumuha ng isang bagay na hindi atin kaysa humingi tayo kasi siguro posible baka nahihiya. Pero sa katayuan at sa kalagayan naman ni Jesus, sa ating ugnayan sa Kanya, alam natin na mahal na mahal tayo ng Panginoon at uh, kahit hindi tayo humihingi, kusa niya itong ibinibigay. Napakabuti ng Panginoon. Kaya ano pa kaya kung humihingi tayo? Kung binibigay ito ng Panginoon na hindi tayo humihingi, mas lalong ibibigay niya ito kung tayo ay humihingi. Gaya ng sinabi ko kanina, ang paghingi ay ekspresyon ng kababaang loob. Kaya sana wag tayong mahiyang humingi, lalong-lalo na kung ang ating layunin ay makatulong sa iba. Kung ang ating layunin ay sa ikabubuti ng lahat. Kaya naalala ko rin noon nung magsimula ma- magpatayo ng malaking istruktura sa dati kong parokya na kung saan ipinagdiriwang ang kapiyastahan ng parokya ngayon, ay talagang hindi ako nahihiyang humingi ng tulong sa mga taong kaibigan ko, sa mga kilala ko. Maipatayo lang ang napakagandang at napakasimpleng simbahan. Sana alagaan nyo ang simbahan, ang istruktura, as, at lalong mas higit na, alaga, na alagaan ang pamayanan, ang mga kasapi ng mumunting Kristiyanong kapitbahayan. Lahat tayo ay instrumento ng kabutihan ng Panginoon. Lahat tayo ay instrumento ng kagandahang loob ng Panginoon, ang kanyang kusang pagbibigay sa lahat ng mga taong humingi.
at hindi humihingi. Sana maging instrumento din tayo nito. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magbigay. Turuan mo rin kaming humingi ng, kakababa, ng may kababaang loob. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming sandigan. Amen.